Okay, so we're here at S M Aura with my sister. Hi, Sarina. Date again. Here nga kami sa pinakatuktok ng S M Aura at napili nga namin na dito na lang muna magtambay. At syempre, iba kasi ang aura natin dito, diba? As in aura talaga, S M Aura. Masarap ang view, masarap yung, um, hangin, at relaxing.
Sige, ano mo na post mo?
What's that? That's avocado. Ako din, meron, binigyan din, ay binilhan niya rin ako. At syempre, meron kaming mga takoyaki dito. Ako din, ito yung sa akin. Okay, so, ito yung sa akin. Wow! I love it! Sa'yo, sis. Wow! Cheese! Mali. Cheese. Not cheese. Cheese! <laughs> Ito yung sa akin. Ah, mango. Ah, yung pangalan lang ng store, pero avocado yan. Okay, nandito kami sa may fountain. Magmi-meeting lang naman kami. Okay, so anong pagmi-meetingan natin? Kahit ano na lang. Wow, ang chandelier. Ito yung gusto ko. Yung tipong parang ano lang siya, pang minimalist lang. Yung tipong may tatak Pinoy, alam niyo na. Inabot na nga kami ng gabi dito ng kapatid ko at malamig na ang simoy ng hangin. Paborito nga itong tambayan ng maraming mga namamasyal dito. Aakalain mong wala ka sa tuktok ng mall. Sa ngayon ay weekdays, kaya hindi masyadong maraming tao. Pagka mga weekends yan, super dami talagang tao. Halos puno dito sa taas. Sarina!
<laughs> Hindi ko napansin. Video pala yan.
Oo. Sarina! Sarina! Hi! So lamig! We're here in, ano to? Sky Park?
Yeah, in S M Aura.
Sky Park Tower. Meron nga silang pa-fountain dito na nakakaaliw yung pagbabago ng kulay. Nakakadagdag ng ganda ng ambience ng lugar. At saka itong mga string bulb na warm yung dating.
Si Lorena. Hi! Is that a picture or video?
Video.
So cold.
<laughs> Ang aking kapatid nga na si Zarina, ang ka-business partner ko sa Zalor, at once in a while ay nagkakaroon kami ng meeting. At pagkatapos ng mailatag at mapag-usapan ang aming agenda ay diretso na nga kami sa aming bonding.
<laughs> Ah, video.
Oh, video. Walang magawa. So, date-date kami dito.
Nagre-relax.
Relax, relax. Kasi ang tagal na hindi kami nakapag-bonding na dalawa. Kasi nga, nagkaubo ako. Hanggang ngayon, may ubo pa din.